Lilipad na ako, sabayan niyo ako. Ang sarap dito sa pupuntahan ko. Bubuhos na ang saya, tayo na, sumama ka. Ang sarap dito sa pupuntahan ko. Sawa na ako sa dati, naiinip parati. Wala na akong magawa, dito'y sawang-sawa. Ayoko na sa ganon, lahat sobrang tahimik. Gusto ko ng mas maingay, tumikim na ng tunay. Lilipad na ako, sabayan niyo ako. Ang sarap dito sa pupuntahan ko. Bubuhos na.
Ano po ba? Ano po nag-udyok sa inyo kung bakit kayo eto, oo.
Naging tricycle driver.
Ba? Wala, eh, hanap buhay.
Po?
Anong sabi mo?
Parang ano po, bakit po kayo naging tricycle driver?
Ah,
Hindi na po kayo kumuha ng trabaho.
eh, wala, hindi kasi ako nakatapos.
Isang araw po, nakakailang
Na?
Mm.
Minsan nakaka 500 'pag Ka ano, ayun, mga 500.
Wow, malaki naman pala kuya.
Tiyatiyagaan mo lang.
<chuckles> Sarili niyo po
Minsan kasi kuwan eh. <clears throat> Minsan maaga, minsan kuwan. Depende.
Hmm.
Iba, mga nabiyahe ng mga 4, ganyan.
Ah, 4 po.
Madaling araw. Oh. Iba, 6.
Anong oras po ang uwi niyo?
Hindi pare-pareho eh. Minsan nagmamagdamag din ako. Pag yung kuwan.
Ah.
Ah, pipila muna tayo ah.
Sige po. 'Pag ganito po.
Hindi pag yung ano eh, pag gantong ano, pag may pasok, medyo mabilis. Kaya kita mo nung pag yung Lunes hanggang Friday, medyo kuwan, kalat-kalat nga lang pasahero.
Opo, may naglalakad. 'Pag po ganito, wala po masyado.
Medyo mabagal.
Hmm.
Mga ano mo, magsisimba, tapos yung mga masyal. Matagal pag ganito. Mga minsan. Basta may pasok Monday to Friday, ayan, medyo sa umaga, mga 6 to ano, 6 to 8 ganyan, mabilis pa.
Hmm.
Pagdating 9, 10, 11, medyo bagal. 12 na naman, pag-uwian.
Opo.
12. Tapos hapon na naman, mga 4, 5, hanggang 7.
Napupuno niyo po ng isang daanan?
<clears throat> Ah?
Napupuno niyo po yung traysikel ng isang daanan sa lahat bago lumabas po ng subdivision?
Minsan hindi, minsan isa lang.
Ah.
Minsan apat, minsan tatlo.
'Pag po isa lang, mahal po ang bayad o gano'n din po?
Ganun pa rin, palabas. Eh, pag palabas ka, di ba, pansin, pag mag-isa ka lang 7.
Hmm. Opo.
Pero pag papasok ka, 14 kasi galing sa pila.
Opo.
Ngayon, pag lumagpas ng isa, di ko na, di ba, per head na yun.
Nung isang araw, nagmamaneho sa Cubao, aking nakita, babaeng saksakan ng ganda. Sinundan ko ang kotseng sinasakyan niya. Hindi ko nakitang may dumarating pala. Hindi ko naiwasan, kami bigla nagkabanggaan. Nung magkamalay, ay nasa ospital na ako. Inasikaso ng doktor na pili ng nanay ko.
Ito eh. Yamaha to eh. Ito ang kaibahan. Kaya mahirap ito. Puro likod. Yung lahat ng motor puro harap. Ito puro likod. Ito ang clutch.
Preno, preno, preno.
Ano, preno din po yung sa taas.
Ah, ito, ito, saka ito.
Ito po yung nagpapaandar.
Ito ang cambio.
Ah, cambio.
Pag pinasukan mo ng cambio, dahan-dahan mo bibitawan to, clutch ito. Ito.
Parang sa kotse, ganun po.
Habang inuumangan mo lang yung linyador.
Ginaganon.
Umangan mo na ito. Habang bumibitaw, huwag mong bibiglain to. Tatalon ito. Boom! Yeah. Ito yung preno.
Dire-diretso po ba yan kapag tumalon?
Gaganyan. Tatalon ka lang.
Ah.
Kaya,
Kinabahan ako.
malakas ito. Kaya mo subukan mo.
Go ate.
Kinakabahan ako.
Hahawakan mo lang ito. Technical course yung refrigeration, air conditioning.
Marami na po ngayon.
Yung sa TESDA, yung linggo-linggo.
Ayaw po sa TESDA.
Ang pasok ko eh, Sabado o kaya Linggo. Ganon. Yun ang kukunin ko. Kasi,
Mga buwan lang po yun, di ba?
gusto kong matutunan din yun. Baka sakaling makapag-apply sa ibang kumpanya, ibang
Sabayan niyo ko, ang sarap dito sa pupuntahan ko. Bubuhos na ang saya, tayo na, sumama ka. Ang sarap dito.